So, andito tayo ngayon sa Mississippi. Kumain kami and then pasyal ng konti. So, doon kami nanggaling. Diyan, sa casino. Gandang pagmasdan, ano? Tapos ang yung hangin niya makulim, ano yung makulimlim? Malamig. Tamang-tama sa pakiramdam. Kaya lang yung tubig medyo ma- maitim. Pero siguro, um, ilang oras bang biyahe para sa isang oras kalahati, Florida na. So malinaw dun yung tubig. Hindi ko alam kung bakit maitim ang tubig dito sa Mississippi. So meron dong nangingisda, hindi ako makapunta doon. May dalawang lalaki doon na nangingisda. Kaya hanggang dito lang ako sa gitna. Pero gusto ko talagang pumunta doon sa gitna, eh, sa unahan. Kaso nakakahiya namang pumunta doon. Ay, nakakahuli nga sila, oh. Makapunta nga dito minsan, magdala din ng pamiwas. Baka sakaling makahuli. Masarap ditong tumambay. Sarap ng hangin. Kaso bawal dito ang aso. Siguro pag dinala dito si Sushi baka tumalon. Oop. Nakaka-relax yung ago, alon ng tubig. Ay, nakahuli nga sila. Maliit. Sarap ng hangin! Sarap! Ang tahimik. Sarap sa pakiramdam, guys. Tahimik, tahimik. So, nandun yung aking asawa nag-aantay. Ayan. Oh, yan pala, oh, may eroplano, oh. Ayan. Mahina yung tunog.
Siguro mababaw lang ito kasi nandito lang naman ako sa medyo gilid. Yung tubig ano, parang walang katapusan. Tapos yung langit, wala ding katapusan. Siguro magkasing laki lang sila. Tama ba ako, guys? Yung langit at tubig. Pero wala ditong namamangka. Siguro dahil malakas yung alon, kaya wala ngayon. Ayun ang ibon. Ching! So, kita nyo to, oh. Ang dalang nang pumupunta dito. Ang ganda-ganda naman puntahan. Magandang pasyalan. Magdala ka ng pamingwit mo, umupo ka dyan, magdala ka ng pagkain. O, diba? Libre, wala kang babayaran. Walang bayad. Nakapamingwit ka pa. Sarap ng hangin talaga. Siguro kung malapit dito yung bahay namin, araw-araw akong nangingisda dito. Namimingwit. Ang ganda, ano? Ang ganda ng ginawa ni God. Kompleto, wala ka nang hahanapin pa. Kundi yung sarili mo, kung papaano mo ihahandle ang buhay mo dito sa mundo. Ang presko talaga dito, guys. Sobrang presko. So, ayan. Thank you po. Bye-bye.